Magandang araw mga kakita-kits! Welcome sa inyong paboritong showbiz update channel, ang Kita-Kits Showbiz. May bagong balita tayo tungkol sa pinakahihintay na pelikula ng ating mga paboritong artista, sina Joshua Garcia at Julia Barretto. Mapapanood sa mga sinehan simula August fourteen ang pelikulang Unhappy For You na pinagbibidahan nila Julia at Joshua. Sinisiguro ng dating magkasintahan na makaka-relate ang mga manonood ng kanilang bagong proyekto. To sum it up, it's a movie about exes who cross paths again. We watch the journey from there, nakangiting bungad ni Julia. Basically, yung movie na ito ay istorya ni na Juancho and Zy. Abangan natin kung magkakabalikan ba sila. May revenge ba yan? Malalaman natin, dagdag naman ni Joshua. Matatanda ang nagkahiwalay sina ni Julia at Joshua bilang magkasintahan noong twenty nineteen. Ngayon ay masaya na ang aktres sa mahigit tatlong taon nilang relasyon ni Gerald Anderson. Nag-uugnay naman si Joshua sa French-Filipina athlete na si Emeline Vigier. Ayon kina Joshua at Julia, naging maayos naman ang shooting ng pelikula na tumakbo ang istorya tungkol sa dating magkasintahan. Feeling ko kung kahihiwalay pa lang namin, mahirap pa siya. Pero since ang tagal na ng panahon na nagdaan, nagmature na kami. Ang dami nang nagbago. I think ngayon, mas okay, mas masaya. Ini-enjoy lang namin yung journey. Ini-enjoy lang namin yung process. Ang saya lang namin lagi sa taping, paliwanag ni Joshua. Right now, sa mga eksenang ginagawa namin, medyo nasasaktan ako. Sana sa pelikulang ito, mapasaya namin kayo. Pasensya na kung medyo masasaktan ng kaunti. You know, it's love. It's a roller coaster. Paglalarawan naman ni Julia. Kaya mga kakita-kits, huwag palampasin ang pelikulang Unhappy For You simula August fourteen sa mga sinihan. Siguradong puno ito ng emosyon at pagmamahalan. At para sa iba pang showbiz updates, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa latest showbiz balita. Hanggang sa muli, ito ang Kita-Kits Showbiz. Kita-kits ulit tayo!